Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang isang aktwal na video na kuha ng ating ka-T H sa kanyang lugar at ating sasagutin ang kanyang katanungan kung ano ang kahulugan ng mga ito. Para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyo itong ipadala sa aking email na elmo zugwalt at gmail dot com. Ilang beses kong pinanood ng paulit-ulit ang kuhang video na ito ng ating ka-T H para higit ko itong masuri ng husto. Base sa aking pagsusuri ay masasabi ko na hindi gaanong kalakihan ang mga bato sa kanyang lugar. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang mas pinili ng mga sundalong Hapon ang paggamit sa mga malalaking bato sa kanilang pagmamarka. Ito ay para hindi madaling magalaw ang mga ito sa kanilang orihinal na pagkakaayos. Dahil kung ang mga ito ay madaling magalaw at malipat sa ibang lugar, mawawalan ng saysay ang kanilang mga iniwang marka. Sa lahat ng mga batong ipinakita ng ating ka-T H dito sa kanyang video na ito, tanging ang isang batong ito ang siyang nakaagaw ng aking pansin. Napansin ko sa bahagi ng batong ito ang isang butas na may hugis rectangle o rektanggulo. Kapag ganitong marka ang iyong natagpuan, ito ay karaniwang nagpapahiwatig ng kahulugang treasure is in a box. Ibig sabihin ay nakapaloob sa isang kahon ang nakatagong deposito sa lugar. Sa bahagi ng lugar na ito ay nakikita naman natin dito ang isang sapa. Merong ipinapakita dito ang ating ka-T H na isang bato. Pero ang masasabi ko ay isa lamang itong ordinaryong bato. Sa madaling salita, hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Ang payo ko sa ka-T H natin dito ay palawakin mo pa ang pagsusuri sa iyong lugar at mas pagtuunan mo ng pansin ang mga malalaking bato at lumang puno. Maliban sa mga posibleng nakaukit na mga marka sa ibabaw ng malalaking bato o puno sa iyong lugar, ay suriin mo na rin kung meron itong kakaibang pagkakaayos. Maliban dito ay makakatulong na rin kung ikaw ay gagawa ng isang sketch map o mapa ng iyong lugar. Sa mapang ito ay dito mo ilalagay ang mga markang iyong natagpuan at ang orihinal na pagkakaayos ng mga ito. At sa ganitong paraan ay mas magiging madali ang pagbasa at pagtukoy sa tamang kinalalagyan ng deposito.
Kung sadyang hindi mo alam kung paano gumawa ng sketch map, meron na akong nagawang video tungkol sa bagay na ito. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Nachi Rukino na tiga Laguna. Shoutout kay ka-T H na si Ronald Mendoza na tiga Butuan City. Shoutout kay ka-T H na si Benjo Godale. Shoutout kay ka-T H na si Bruce Natural Remedies na tiga Mindoro. Shoutout kay ka-T H na si Zakaria M K na tiga Mindanao. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.